So hi guys! Another day, another maikling vlog update. Ngayon, samahan nyo kami mamili sa Daiso ng Korea. At gusto ko ipakita sa inyo kung ano nga ba ang mabibili ng worth 2,371 pesos or sa Korean money ay 59,601.
아, 이거구나.
이거 뭐죠?
차저.
How can charge?
이렇게 magnet 맥세이프.
Oh, this is case only. Case only.
So ayan na nga, di ko alam talaga kung anong pumasok sa isip ko guys dahil binilhan na rin ako ni Park ng suklay at saka may suklay ako sa Masbate pero di ko alam ba't ako nahook dito. Dahil sino ba naman ang hindi mahuhook sa mga ganyang design, no? Napaka-aesthetic na parang ang cute ng design.
이런 데가 없는 것 같아.
Ito.
아니야.
0.5.
이거는 샤프인데? 펜슬인데?
나도. Very cool, di ba? Sige, we will go here. Let's go! Diyan kami kumain ng napakasarap na samgyupsal. So cold. Lamig-lamig.
Ito na ang gustong-gusto kong gawin after mamili ay ang mag-haul, ipakita sa inyo lahat.
Bumili na si Jovelyn ng headband. Parang bata talaga ako. Isa, dalawa, tatlo. Apat ata to. Ang sasakyan ni Juno ay 5,001. Nakabili din ako ng baonan ni Juno, 3,001. Screen protector namin ni Park ay bawat isa ay 1,001. Panggupit ni Juno, panggupit na suklay ni Juno, at saka para di mainggit ang isa, si Ayatot, syempre, bata. Alam ko may suklay akong binili sa Pilipinas at may suklay din ako dito. Kaso na ano lang ako sa ganda ng suklay na to, kaya binili ko siya. Hairbrush worth 3,000 won. Super pretty pero mura lang. Di ko alam kung bakit ako napabili ng lobo na may something-something sa loob kasi alam ko na sobrang naaaliw si Juno sa mga lobo na may ano sa loob, may something kemerut sa loob. Worth 1,001. At syempre, estudyante tayo. Bumili ako ng sobrang okay lang siya na book, notebook dahil nga nag-aaral tayo next month and this month magpapa-enroll na ako second year. As ano, accounting. Bumili ako ng apat. Ang cute. Ang cute as in. Kahit ikaw siguro na may edad, pag ganito notebook mo, babata ka siguro as in. Kita mo naman. Sa school kasi napagkakamalan na akong ano, hindi ako 31, kundi 19, 22, 23, mga ganong edad. Hilig ko to. Panghilod. Dalawa na siya. Buy one, take one. Sobrang mura. Worth 1,001. Dahil wala si Park ng tadtaran, binili ko siya ng tadtaran worth 5,001. Tsaka kung ano-ano lang talaga makita ko. Ayan o, pag gusto mo maghilamos, worth 2,001, syempre. Basta kung alam ko sa talaga na kung saan ako magmumukhang bagets, bibilhin at bibilhin ko talaga yan. Syempre, wag mawawala ang aking sikreto, collagen. Singit ko lang sa mga nagtatanong kung anong collagen na tinitake ko. For how many months na ako nagtitake ng Sip to Glow, Sip to Glow. Kahit saan ako pumunta, merong ganito. At bumili rin ako ng hair clip kasi mahaba talaga ang buhok ko. Ito ang kailangan ko. Dahil hindi ako marunong di ba magkilay. Nakikita nyo naman, hindi ako marunong magkilay. So I need this one. Takot ako sa blade. Kailangan ko to. At dahil burara tayo sa ponytail, bumili ako ng marami. 1,001. 1,001. So ilan to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Bumili rin ako ng lip mask worth 3,001 para mas mapaganda ang ating labi at ma-moisture ang ating mga labi. Sa akin lang pala. Kasi, ang layo niya. Siyempre, feeling babae. Babaeng babae talaga tayo. Ang isang peraso ng lipstick or lip balm or di ko alam kung ano to, lip gloss. Ang isang peraso ay 3,001. Bumili ako ng dalawa. Di ko alam kung anong kulay pat. Di ko alam kung anong babagay ba to talaga sa akin kasi biglaan lang to. Pink. Mamaya try ko. At syempre, may lipstick. Ito try natin. Itong isa, go. Ay, si Jovelyn in tawon, lipstick lang. Sa lipstick na lang ako kumakapit. Ang flavor naman nito ay parang ma-purple-purple na may magenta.
Di ko talaga gusto pag sobrang buo ang aking lipstick. Tingnan mo, ganyan ako mag-lipstick. No. Dapat, okay lang siya pag mga ganyan light. Pero yung bold talaga na parang, ganyan. So, tama na ang haul. Haul. Bye. Bye, guys. Thank you for watching. Thank you for watching. Thank you. Bye.